Na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami
at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang buong
sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami
at ang buong
sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus. Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami
at ang buong
sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami
at ang buong
sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan
Kaawaan mo po kami at ang buong
at Sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus. Kaawaan
mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus.
Kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob.
Alang-alang sa mga tiniis na hirap at kamatayan ni Jesus, kaawaan mo po kami at ang
At, ang buong sansinukob
ni Jesus. Kaawaan mo po kami dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo.
Taas ang kamay, taas ang kamay. Taas ang kamay. Taas ang kamay, taas ang kamay.
Taas ang kamay, taas ang kamay.